Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, tinatayang nasa animnapu't isang libong metriko tonelada ng basura ang nalilikha ng Pilipinas kada araw at dalawampu't apat na porsyento dito ay plastic waste. Upang masolusyonan ito, isinabatas ang R A one one eight nine eight o Extended Producer Responsibility Act na nag-oobliga sa manufacturers na maging responsable sa pag-recover at pag-recycle ng kanilang plastic wastes. Ang Enero ay Zero Waste Month. Yakapin ang responsableng pamumuhay at tumindig laban sa plastic na basura. Piliin ang mga alternatibo tulad ng reusable bags, eco-friendly na lagayan, at tamang segregasyon ng basura. Say no to plastic waste and yes to a sustainable future.